Okay guys, so ito na yung pinatuyo natin, Sampalok, Sampalukan, or mas kilala siya sa tawag na Chainca Piedra. So ang ginawa ko rito is pinino ko muna siya sa blender at pinatuyo ko siya ng 3 days para siguradong pinong-pino siya, tuyong-tuyo siya pag nilagay na natin sa capsule. So look, ang ganda ng texture niya. Tuyong-tuyo siya guys at pinong-pino siya para pag ilagay natin siya sa capsule is marami tayong malalaman. So I have here an empty capsule. So mga gustong mag-check out ng empty capsule is just visit my TikTok business account, Ligs777. Pwedeng pwede po kayo doon mag-check out ng capsule natin. So guys, ang Sampalok Sampalukan or Chainca Piedra is napaka-effective po nito sa stone breaker or sa mga acute UTI o doon sa mga other digestive problem na meron tayong nararamdaman sa katawan natin. So kung ayaw nyo naman po siyang ilagay sa empty capsule, is pwede niyo naman siyang inumin with hot water. Pero ako kasi is kinakapsule ko siya kasi hindi talaga ako mahilig uminom ng mga herbal na liquid. Okay. So, kung makakita kayo ng ganito guys sa mga garden nyo, sa mga field, is kunin nyo lang at patuyuin nyo. Then, ganito lang gagawin nyo, patutuyuin nyo lang siya kasi napakalaki ng benefits ng sampalok, sampalukan sa ating mga sakit na nararamdaman natin internal.